Diyan na punta sa probinsya, maningkamot, my freaking vecias, na ito buo. Na, kwaon man jud ako na siya, tigbason na ako. <laughs> Na ako sa farm, sa likod sa mong balay. Wala naman siya gitamnan, oy. Pero na mga kalabasa na tanom-tanom, wala pa'y bunga, naga flowery flowery pala sila, naga bloom bloom bloom. Shh, shh. Anong tanim dito? Unsay tanom diri? Yan yung dapita. I can't see it. Sobrang blurred ng mata ko eh. As in, mag-apply na ako ng disability ni Nanan. <laughs> Disability ni Nanan. <laughs> Parang walang tanim. Ba't ganun? May mga kawayan pero walang tanim? Such a waste. Charot. Oh, ito. Freaking vecias. Like, kung kasubaybay mo sa akong mga videos, like before, nung dito ako sa province, tapos umuwi lang ako ng Manila, tapos bumalik na naman ako dito with freaking vecias. Ang dami-dami kong mga videos farm. My freaking fag farmer. You're freaking fag farmer pala. <laughs> So, walang tanim. What's going on? Wala mga tanim to ah. Kala ko tinaniman ng pipino. So there's none. Like, pinatayuan lang ng mga kawayan. Wala jud siya day. Tsaka na. Murag na wasteland na siya day. <laughs> Na wasteland na. Kasayang ba sa lupa? Gitamad na ang mga tao. Gusto na lang nila mag ano, mamaligya sa palengke. May pagtamnan siguro ni kuan ba? Unsa ma-recommend ninyo nga itanom di ani nga side? Okay ba yung yuta ani? Karang dali-dali ra ba? Ang kalabasa siguro no kay para iana-ana lang oh. Ana-ana. Tapos mutubo dayon. Kasi ang kalabasa doesn't need like maintenance, you know what I mean? Mutubo ra jud siya day. <laughs> Mutubo ra jud siya, mga veshes. Just like this, oh. Oh. Nanay bulak oh, ana oh. Oh. Like a few days from now, mag-ano na siya, mag-form na siya as bunga. As kalabasa na jud siya, mga labasa na jud ning <laughs> lupa nga ni kay wala na jud natamnan. Di na jud masikaso kay dili nakakaya si father. Lisod po siya ipatraktor kay dagko na kayo ang ano oh, ang mga, what do you call that? Kani mga coconut trees. Dagko na siya. Ito pagawan ako diri like a year ago. Wala pa kayo ni siya. Gagmay pa kayo ang mga ano, ang kaning mga kalubihan. Ay! Aray ko, aray ko. Lami lagi mo kit-kit og kuan, tubo. No? Okay na oh. Pwede na siya i-ano, tigbason og kitkiton. Pangtanggal og ki. <laughs> Vaya. Oh.